Humihingi ng saklolo ang mga magsasaka ng sibuyas sa pamahalaan. Bukod kasi sa matumal, bagsak presyo na rin nilang itinitinda ang kanilang mga ani na epekto umano ng oversupply nito sa merkado. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Handa ng anihin ang mga sibuyas ni Angelito sa Barangay Pesa, Bongabon, Nueva Ecija.
Ala pong nagiging buyer. Tinatanong po namin yung malaking buyer, ba't hindi sila kumukuha? Ang sinasabi po nila, yung palengke natin puno ng imported. Kaya po kami ito, anihin ni sibuyas namin, hindi po namin maani, dala ng alang kumukuha ang buyer sa amin.
Pero bago pa mapakinabangan, dinapuan na ng peste ang ilang bahagi ng kanyang sakahan. Tinamaan na ng harabas yung mga dahon ng sibuyas na nakatanim dito sa sakahan na to. Ang ipinangangamba ng mga magsasaka, kapag wala pang bumili sa kanilang ane, tiyak na uubusin na nitong mga harabas pati yung bungang sibuyas. Pagka ganon, masisira at wala nang matitira, ibig sabihin, hindi rin sila kikita.
Eh, ala na pong mangyayari sa amin. Hiling namin, pag-anihan, dapat po alang imported dun sa palengke. Kasi yun ang nagiging kalaban. At kawawa po kami magsasaka.
Si Jimbo, binunot na agad ang mga tanim niyang puting sibuyas, isinako at ibinenta ng twenty pesos kada kilo.
twenty na nga po ang bunutan dito ngayon. Pumapalo na lang po ng twenty. Eh, ga-, yung pa, gagawin po namin yan, eh, babagsak presyo na lang namin. Eh, baka ibibigay na lang namin po yung good na yan, eh, mga ano na lang, mga ano na lang, nineteen o ano lang, eighteen. Eh, balik ano na lang po yun. Eh, yung puhunan po namin, eh, halos ano na, eh, palugi na po yung ano namin dyan ngayon. Paluging binta na po. Halos pamigay na lang eh. <laughs> Pamigay na lang po yung sibuyas dito ngayon.
Isa ang Barangay Pesa, Bongabon, Nueva Ecija sa nagbibigay supply ng puting sibuyas sa Metro Manila tuwing buwan ng Enero. Kaya pansin ng ilang biyahero ang pagtumal ng bentahan.
Every other day na lang po, gano'n. Ang order nila. Tapos ano lang po, fifty bags, gano'n. Dati, ano, three hundred bags. Ayaw na pong umorder ng mga sinusuplayan namin sa Divisoria dahil marami nga po nakakalat na imported.
Saklolo ang panawagan ng mga magsasaka ng sibuyas na umiiyak ngayon.
Wala na. Production cost namin hanggang sa inaani, almost eighteen pesos eh. Masakit na nga ho, yung presyo mababa. Wala pang lumalapit na buyer. Eh siguro po, makatanim man po kami sa kwan, sa susunod na ha, na planting season, eh baka ma- magdi-decrease, baka hindi lang fifty percent ang ibabawas namin.
Sabi ng Samahang Industriya ng Agrikultura, maraming naengganyong magtanim ng sibuyas dahil sa magandang presyo nakaraan taon. Taya ng grupo, nadagdagan ng tatlumpu't limang porsyento ang produksyon ng sibuyas na sinabayan ang pagpasok sa palengke ng mga imported na sibuyas mula sa inaprobahang importasyon nakaraan taon.
Dapat ano, by February, eh, wala nang issuance ng permit uh, para at least eh, yung March harvest eh, hindi matamaan. We hope na yung sibuyas ma-maintain yung presyo na nasa thirty-five to fifty para hindi malugi yung magsasaka. Dapat siguro uh, yung Kadiwa tulungan na ibenta yung uh, malalaki kung paano natin i-connect ulit dun sa mga restaurant na kumukuha ng uh, puting sibuyas.
Ayon sa Bureau of Plant Industry, wala nang iniisyong permit sa pag-angkat ng sibuyas ngayong twenty twenty-four. Ipinababalik din ang mga hindi nagamit na clearance. Aminado naman ang Agriculture Department na naging masigla ang produksyon ng sibuyas ngayon. Nakikipag-ugnayan na ang ahensya sa mga apektadong magsasaka.
The D A can always help na matulungan sila through our Kadiwa system, either mobile o dun sa mga naka-establish na ng mga Kadiwa. I-market match din natin uh, yung marketing linkages natin, yung mga existing na mga uh, namimili na sibuyas.
Naniniwala naman ang D A na walang malaking epekto ang pagtama ng harabas sa mga sakahan ng sibuyas. Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.